Da, da, da. Balik, balik, balik. <laughs> Oh, balik kong. Balik ka lagi sa agi. <laughs> Happy Saturday, mga boss. Tapos ha? Okay. Tapos na namin magpunas ng camera. And ready to salang na po. Biyaheng Maribojoc, Valencia, and Dauis. Apat this morning, mga boss, and tatlo this afternoon po. Mamaya hanap tayo ng para buak siak para bukas. Jid. Ito, na ng lingas. 9:30, pick up isa.
Oh. Ay, kani. Ano?
So, 11.
Alas 3. Panglaw.
Oh. Pwede na ni? Baga to sa tuloy. Para sa Maribojoc. Sabayon ako Maribojoc og kanang Tabalong. Mahaw, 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 mahaw.
Pakyan mo na.
Lan, lan. Mana si Jog, si Kuan, Omar? <laughs> Kaduha. Isa na lang yung di pula, mga boss. Going to Valencia. To be delivered by Yunads. Around 11 a.m. Ando na sa area, mga boss. Sa may nag reunion. School reunion.
Maligo ko dito Valencia.
Ikaw God? Dako naman ka. Kape, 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 kape. Ligo lo sa Badyang Spring.
Ang dalaw si Queen o si Queen siya bata.
Wala kang pislango ka to. Takda na ba kunin mo pislango? Okay, pula na lahat, mga boss. Yan, pula na lahat yung ating nikot, mga boss. So, start na rin magkatay. For this afternoon, ana for tomorrow's order. Ito ni.
6'5 ug 7.
Ha?
Tayo kay BI.
Ano biya?
Nawa.
Dako ay site. Okay ra. Dugo kayo. Blurred ni, mga boss, pasensya na. Ang mga kuan karon. Killer, duha ka walhon.
Alan K og si Awang.
Hindi ko yan.
Ha?
Mga hindi ko.
<laughs> Okay, whole strap. Ay, napagod. Bunot na mga boss. Then going to Maribojoc and Tabalong Dauis.
Oh,
Yeah. Okay, out to deliver muna tayo mga boss. Sa ngayon yung bahala sa mga nabalot na doon po. Kong, sa matumba tong kuan kong. Talaga lang laman loob. Okay. Yan, salamat naman at wala nang case ng ASF dito mga boss. Ano na po nila po na contaminate. Pwede na akong, mayroon na akong baboy na makalabas from the island. Island ng Dauis sa Panglao. Kaya dala-dala natin yung isang baboy going to Maribojoc. Pero pag close dito mga boss, talagang hindi natin pwede dalhin yung para Maribojoc dahil hindi na ako na makakalabas, maiiwan yung lechon. So buti na lang ngayon isa pwede na ako. Dahil una tayo mag-drop dito sa isla Dauis, Tabalong mga boss. Okay, down. Kaya dako kong 32 kilos. Tag madam. <laughs> Ano? Eh, ay gatulo kong. Di ba nagi am ragare mas nagi are. Pero pikas mo jura. Ih, kay iro.
Ay,
Hmm? <laughs> Da, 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 da. Balik, balik, balik. <laughs> Oh, balik kong. Balik ka lagi sa agi. <laughs> Punta tayo sa Dauis, mga boss. Going to Maribojoc na naman po tayo. Para kay Boss Gicorn.
Kaon ba atong tumlaya, no? Hiking, boss. Hiking. Hike, boss. <laughs> Tapos yun yung ating mga delivery this morning. Pati si Yunad, mga boss, doon sa Valencia na na-drop na niya yung lechon. Diretso na uwi para mag-prepare na naman for this afternoon orders, mga boss. Tayo ay nakauwi na, boss. Ayan, sala na po. Alauna. Medyo late tayo nakauwi, mga boss, dahil marami tayong dinaanan po. So, isa na doon yung para sa ating lunch this afternoon. Going to La Veranda, deliver ng alas 3. Tapos na rin magtanghalian, munggo, saka paksiw na tulingan. Ulam, mga boss. Okay, yung delivery going to Panglao, mga boss.
Ah, may number.
Tarare, si ato ka sa The Ark. Adri, oy. Saan ka? Yan na. So, nakaalis ang ating going to Panglao, mga boss. Deliver ni Yunads going to Ark Leisure Resort. Ating para alas 5 at saka alas 6. Ito muna ako doon sa tindahan, mga boss. Mag-inject tayo ng chicken. So, tayo mag-marinate na, mga boss. Kaya mulan. Sana mas lalakas pa. Okay, ating going to La Veranda, mga boss.
Oh, litsonon na mo.
Bisi.
Ano na may kuhanan gud nga tag 180 ra.
Bisi pas kuan. Buwak siya. Tagoktok.
Middleman nga kauban na puno mo drive baboy. Duway ra pud ko pangutana na inyo ha ba.
Another delivery by Yunads D, mga boss. Lumpia gitu. Made by Alan. Ha? Lumpia. Worth 8K.
Red for white. Red for white nga kuan ito magbuhok version.
Ha?
Red for white itong buhok version.
<laughs> So this time, mga boss, sama tayo kay Yunads dahil meron kaming titingnang baboy para sa ating buak siak tomorrow po. Siguro mga 70 to 80 kilos. Vamos.
So dito na tayo, mga boss. Yan ni Nads. Ikot-ikot pa. Nanap yung nag-order. La Veranda Resort. Mayacabac, Dauis. <laughs> Ito pangando. Ah, maone. Palpak, di mao yun, Nads.
Labiranda siguro na eh.
La Veranda, asa na yung taas dahil? La Veranda maka.
May second floor.
Diri sa pikas orang yung kanta. Kana, kaya isa.
Kana no?
Ito tagalaya do kaya anhin.
<laughs> Ito yung matakihon, baboy eh.
Blaron.
Are, oh, gamay.
Ah, kana. Balik ko na para.
Nasa pila ka? Tatsa niyo man eh.
Timbangan, timbangan.
Ato lagi ito, bayanihan, patimbang.
Ah, ito tindahan. Kargadan.
Puang.
Arte pa kay kasi mong try ka. Pero madan, turo man itong balik ugma ba, hoy.
Malumpeng. Baka ko multi ka ba na?
Malum.
Nari ake ila ka ko ah.
Ari ake ah. Tara, pagdali na.
Musayo lang suro mi ugma maday ni mo pangihaw kay arte kayo di pasakyan niyang ko ada.
Mang multicab naman son, multicab di mo anin.
Trek ka ba karon mausara?
Ayo lagi malumpeng to buing.
<laughs> So, dito tayo sa tindahan, mga boss. Ah, bukas na namin kunin yung baboy dahil pagod na. Maaga, mga after namin magkatay. After namin magtahi, mga boss. Yan, tanduay na si Boss Kaki. Da maglalaro pa daw kami ng tennis ni Nads. Papalo kami ng mga one game lang, mga boss. So till next video, ang isang masaganang masaganang pamumuhay po. Ala, bukas meron tayong 6 to 7 heads po.